Makapangyarihang Ama sa langit, Diyos na may likha ng lahat ng bagay at may likha ng aming buhay. Purihin ka, sambahin ka, dakilain ka. Pinasasalamatan ka namin sa lahat ng mga biyaya at pag-aalaga na ginagawa mo po sa amin. Aming mapagmahal na Ama, humaharap kami ngayon sa iyo na punong-puno ng pagpapasalamat ang aming puso sa lahat ng biyaya at gabay na ipinagkaloob mo sa amin sa aming mga pag-aaral. Salamat sa pagbibigay ng karunungan at lakas sa bawat araw ng aming pag-aaral. Humihingi kami ng tulong at patnubay habang kami ay nagtatapos ng aming mga pag-aaral. Panginoon, kami ay humihingi ng iyong grasya at kabutihan para kami ay humarap sa mga pagsusulit at mga huling pagsusulit. Gabayan mo po kami, O Diyos, na maipakita ang aming tunay na kakayahan at maipakita ang aming natutunan sa buong panahon ng aming pag-aaral. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa mga guro at propesor na nagbabahagi ng kanilang kaalaman at karanasan sa aming buhay, sa aming pag-aaral. Patuloy mo silang gabayan at pagpalain sa kanilang pagtuturo. Mahal na Panginoon, alam namin na Ikaw ang aming gabay sa aming landas na tinatahak at tatahakin pa. Kaya, salamat po. Tulungan mo po kaming makamit ang aming mga pangarap at maging matagumpay sa aming mga layunin sa buhay. Bigyan mo po kami ng lakas ng loob at determinasyon upang harapin ang anumang hamon na aming mararanasan. Aming Panginoon, alay namin sa iyo ang aming tagumpay at aming mga pangarap. Patuloy mo kaming patnubayan at proteksyonan habang kami ay lumalakbay sa buhay na ito. Sa pamamagitan po ng iyong biyaya at awa, naway magtagumpay kami at magdala ng karangalan sa iyong dakilang pangalan. At magdala din kami ng karangalan sa aming pamilya, sa aming mga magulang, sa aming mga kapatid. Alam ko po na hindi sapat ang aking talino upang ipasa ang mga exams na ito. Subalit, Panginoon, naniniwala ako na ikaw ang pinagmumula ng lahat ng karunungan. At sinabi mo pa na kung kami ay hihingi, kami ay iyong bibigyan. Humihingi po ako ng karunungan, talino na nagmumula sa inyo upang sa pag-take ko ng exam na ito, Panginoon, ako po ay makapasa. Maalala ko ang lahat ng mga pinag-aralan ko, mga ni-review ko, Panginoon. Ipaalala mo po sa akin lahat yon.
Maging matalas ang aking kaisipan, maging mabilis ako sa pagsulat o pag-iisip. Lord, maging mabilis ako sa lahat ng bagay upang ang oras ay hindi po masayang. At ito ay magamit ko upang ako ay umunlad at ako ay makapasa sa mga exams na ito. Panginoong Diyos, naniniwala ako na kaya mo akong patalinuhin sapagkat ikaw ang gumawa sa akin. Ikaw ang gumawa ng aking utak at ito ay kaya mong ipa-function na mas mabilis kaysa dati sapagkat naniniwala ako sa mga milagro na kaya mong gawin ang mga bagay na imposible. O Panginoong Diyos, Panginoong Diyos, makapasa po ako sa exam na ito sa pangalan mo, Jesus. Sa pangalan mo, Jesus, sapagkat sa tulong mo ay walang imposible. Kung gusto mo ay magagawa mo. Kaya naman ako ay lumalapit sa iyo at idinudulog ko ang aking buhay, ang aking pagtitake ng exam na ito. Ako ay makakapasa, Panginoon. Para sa ikararangal mo, para sa pag-unlad ko, at para sa kabutihan ng pamilya ko. O God, O God, O Lord Jesus, salamat po na pwede kaming umasa sa iyo. Salamat po na maaasahan ka. Salamat po na hindi kami nagkamali, na kami magtiwala sa iyo, sapagkat ikaw ang Diyos na puno ng pagmamahal at pagmamalasakit sa iyong mga anak. Mabuti kang Diyos, kaya kami ay nagtitiwala sa iyo. Salamat po, salamat po Jesus. Ito po ang aming dalangin sa iyong matamis na pangalan. Amen.